Ay mga bayo, balita ko may bisita raw sila Aijut, sila Charmaine. So titignan ko sino yung bisita nila. Tara. Hi guys! Nay, sino yung bisita? Ay! Andito pala si Chaco White!
Stranger.
Hi! Eh, si Chaco White! Uy!
Bayo, maga pa mayo, bayo. Sobrang maga.
Kamusta si Che? Ah, kamusta si Che?
Ha? Okay naman.
Okay naman.
Sobrang maga.
Bawal daw tumawa.
Oo. Oo, bawal magsalita din.
Bawal tumawa.
Oo, tsaka magsalita.
Dapat kayo nagsasalita.
Oo. Si ano yan?
Ay!
Ganda mo nga ate,
Si...
Ay, ang ganda!
oh.
Ano pangalan doon? Si Liza Soberano.
Ha?
Christine Samson. Ay!
Ay, ay, ina, iba-ibang angle.
Daming ilong ah. Rina Halili. Oh.
Mika Salamanca.
Janine Berdin.
Mi- Mika Salamanca.
Janine Berdin. Hindi, ano.
Malayo, malayo ba yun? Malayo.
Tapos,
Yung boses medyo magkalapit yun kasi maganda boses ko.
tapos, utak, Charmaine. Bobo.
Boses mo ako!
Wow.
Ayan. New wife, new wife. His new wife.
You like, you like this one? You like your new wife? What can you say?
Speechless.
Speechless, <laughs> my God.
O M G, speechless. Mamaya magiging speechless ka talaga.
Ayun na yung ano, final product.
Hindi, need, need ano pa, ah, one month.
Swollen.
Because it's still swollen.
One minute.
Yeah, one month.
One year.
Uh, one year will be stable na. Hindi nagagalaw yung bakal sa loob.
Eh, paano yan pag nangulangot ka?
Ah?
Nandito mo.
Makakapagkulangot pa.
Ang tulis, oh. Ano nga, side view.
Oo.
Uy.
Swollen pa kasi, swollen.
Ay, Pinocchio.
Hindi ako makakain eh. Ayun oh, ganito lang yung subo oh.
O, paano kumain?
Ah, mainin.
Ah. Mm.
Ah, <laughs> ayun na. Mukhang avatar, oh.
Sobrang swollen pa nga ba yaw?
Ay, mag, pwede ka mag ano, yung sa Halloween, mag, mag-paint ka ng blue.
Ah, yung kulay, yung kulay blue.
Nay, mukhang avatar.
Oo.
Tingnan nga natin, nay. Tingnan nga, titingnan ko nga. Ito, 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 maganda pagkakagawa dito.
Wala, hindi na kayo maglalaway.
Pwedeng galawin, no?
Ah, three years na
Testing ka, testing.
Ayaw ba yaw? Maawa ka.
Testingin lang natin kung matibay.
Hindi, pauwiin mo na ito, be. Pauwi. Uwi na kayo.
This one is real, oh. This one is real, oh. Look. Look, very real. Me, mine, oh.
Eh, real talaga sa'yo. Fake. Ano yun?
Ah, testing, testing.
Ayoko, bawal.
Ay, hindi.
Bawal, bawal tumawa.
Grabe.
Bayo, uwi ka na bayo. Parang awa mo na.
Hindi, ito gusto nila yung mga reveal, yung makikita nila yung ano, finished product.
Yung reveal.
Ayan, oh.
Wala pa nga, hindi pa to finish kasi you need, uh, it take
Saan tinahiyan? Tingnan yung ilalim.
Sa loob, may tahi daw, sa loob.
Ala, yan. Ano yun sa ilalim?
cream, cream yan, cream, cream. May cream pa.
Oh, uhog yan eh.
Hindi, cream yan.
Uhog yan, di cream yan.
Cream yan, sakit. Hindi ko, ah?
Eh, pakita mo yung tenga mo, ate. Yung tenga mo.
Hindi, ano ba eh, bawal sa vlog yan, yung may dugo.
Ah, bawal ba yun?
Oo, may dugo eh.
Eh, tuga.
Oo.
<laughs> Tumutulo.
Hindi, may dugo, bawal yun, baka maano ka. Pero, makikita nila to after one month.
Eh.
Ayan na, final.
Hindi eh, babantayan kita, oh. Tingnan mo. Ay, grabe naman ilong yan. Ito nga, side view mo, anay.
Ay,
Ito, totoo.
Ay, so flat.
Ha?
So flat.
So, pulat.
So flat. Oo nga, flat yun sa'yo, Nay. Panis. Tingnan, tingnan, tingnan. Tingnan ko lang. Oh, flat nga, oh, flat, oh.
flat, like your dick. Ay.
Uy! Bastos ka. Like your chest. It's flat.
Gago!
You have to open.
To, to open daw, to open. Ay, it's okay. Next, next is my boobs, okay?
Haba, oh. Ano next mo? Ano? Dede mo naman.
Ah, hindi din naman.
Susunod mo.
Oo, oh, hindi din.
Dede.
Ah.
Sasabay ako nun.
Ah, papalagyan mo rin ng ilong yung dede mo?
Hindi, hindi, hindi naman. Sabay daw siya, oh. Sabay daw siyang pa din.
Oo na, ako nasasagutin ko na yun.
Ay, hindi, maghiwalay tayo no kapag nagpadede na ako.
Bakit naman?
Hindi, eh, dapat ako iba na, may dede na ako eh.
Grabe ka naman. Bakit magpapadede ka ba? Ano ka, baka? Nay, sagot ko na yun.
Ale, ah, sige, sagutin mo, tapos saka tayo maghiwalay ah.
Sagot, sagot ko na, oo. Bakit tayo maghihiwalay?
Kaya nga.
Sagot ko na yung dede mo.
Para masulit no iba.
Ah, sabagay, oo.
Hindi naman sa'yo lang.
Grabe ka, ah.
Oo.
Selfish mo naman.
Kaya nga.
Uy, may momo ka. Wait lang, tanggalin natin.
Grabe ko, ayoko.
Ay. May momo ka, dirty.
No.
Dirty kasi.
Not bad.
No touching, no touching.
No.
Eh, expensive yan.
Wait lang. Wait lang, may pasalubong ako kay Charmaine. Wait.
You must pay alone.
Wait lang. May pasalubong ako kay Charmaine. Ay, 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 pwede na to, pwede na to. Ayan. Black pepper. Ayan, sakto to. Bagay na bagay kay Charmaine to. Nakakatulong to. Charmaine, gusto mo gumaling ka agad yung ilong mo?
Ano gagawin?
Eto, ibibigay ako sa'yo.
Ano ba yan? Grabe. Dito ba yun talaga? Oh, wala talaga magang matino yung anak.
Bakit?
Ano ba yan?
Black pepper.
Black peppercorns.
Singhutin mo, singhutin mo.
Ayoko. Bayo daw kasi ba yung hawa ka ba? Yaw, ngayon lang siguro.
Paano yan, ate, pag na-atching ka?
Oh, napaka na.
Oo nga.
Uh.
<laughs>
Pero na-atching ka na.
Oo, oh, nakaching na ako.
Pati nga, sample.
Hindi, nilalagyan ko ng spray. Kailangan nalagyan ng spray.
Oo, oh, pag na-atching.
Ang galing, oh. Amazing, oh. Parang si ano, Pinocchio.
Ano pa yan? Swalin pa?
Ang swalan.
Swala na. One month pa.
Ang galing.
Sabi nila hindi maganda. Sige, bahala kayo.
Pero maganda, maganda na nga eh.
Hindi, ano pa yan? Maga pa, maga.
So yun mga bayo, ano masasabi nyo sa bagong ilong ni Charmaine? Bagay ba sa kanya o kailangan niya magpa-transplant ng utak? <laughs> Ah, sige, tapusin na natin video.